Good morning, guys. Alas 5 na ngayon ng umaga, guys. Pero kanina pa ako gising. Gawa ng alas 4 pa lang, guys, may nabili na dito sa tindahan namin. Ito nga pala yung napamili ng anak ko kahapon, guys, o sa bayan. Mga puro sabon lang yan, guys. Mga 1,000 lahat yan, guys. Yung maliit na kahon na yan. Ayan. 1,000 na lahat yan, guys. Mga shampoo, sabon, sabong mabango. Tapos ito naman, guys. Dito lang yan sa barangay namin binili. Tuwing gabi kasi namimili ako dito sa barangay lang namin, guys. Ayan. Nagpahabol pa ako ng dalawang surf powder kasi nakalimutan yung bumili ng surf powder. Ayan. Tigkakalahating dosena lang yan, guys. Tsaka mantika. 6 na bote lang. Ito. Dito sa barangay lang namin to binili. Ayan. 900 naman lahat yan, guys. Ito, oh. 939. Ayan. Dito lang yan sa barangay namin binili. Mga katol, kape, Lucky Me at saka sigarilyo. Yan. Ito sa bayan to, guys. Ayan, guys, magdi-display muna ako, guys. Habang wala pang nabili.
Bili nga ba?
Ano? Ano yan?
Itlog pa.
Dalawang itlog. Ito, may sukli ka pa. Ay, 50 yung pera mo? Ay. Ayan guys, nagdi-display muna ako, guys, ng napamili namin. Bumili nga pala kami dalawang kahong katol. Kasi malamok ngayon, guys. Mula nung nawala yung hangin eh, masyado malamok. Kaya ang dami nabili ng katol. Dati, guys, isa-isang kahon lang ako kung bumili. Tapos wala pang nabili. Ngayon, ang dami naghahanap ng katol, kaya dalawang kahon na yung binili ko.
Masyado ang lamok ngayon guys. May electric fan na kami eh. Malamok pa din. Dati guys, yung Marlboro namin, ay yung Camel ko, isang kaha lang ako kung bumili. Ngayon, dala-dalawa na kasi kinukulang na ako sa isang kaha. Tsaka isang Marlboro. Isa-isang kaha lang ako kung bumili guys. Kasi maliit lang yung puhunan ko. Para makabili pa ako ng ibang items, kaya kalahati-kalahating dosena lang yung binibili ko ng ibang items kasi para marami akong items na mabili. Pero pag swak naman guys, isang haba na binibili ko. Kasi gawa ng mabenta sa akin tong swak. May ano pa ako dito, kalahating swak. Pero kalahati eh, kukulangin kasi sa akin to. Kaya bumili na ako ng isang haba.
Ano po?
Ano po yon?
Kopiko Brown na benta. Magkano po?
13 po.
May snubber po ako.
Ay ano lang po, yung Max na orange at saka Kopiko.
Ayan guys. May nabili. Pasensya na kayo guys, may nabili. Tapos pag bumili ako ng kanton guys, apat-apat lang. Ito. Apat-apat lang ako bumili. Yan. Kasi araw-araw naman ako namimili, kaya apat-apat lang. Pag naubos na yung araw na to, mamayang gabi uli, mamimili uli ako. Tapos apat na Lucky Me. Apat-apat lang. Yung mga powder ko naman guys, anim-anim na dosena lang. Para marami akong mabiling ibang items na mga sabon. Kaya kalahati-kalahati lang. Dito lang naman kasi sa barangay namin. May grocery dito. Madali lang naman ako makabili. Kaya pag naubos, bili agad ako doon. Yung problema ko lang kasi guys, yung ano, yung mga liquid. Sa bayan talaga binibili yung mga liquid. Tulad nitong Surf liquid. Tapos yung mga ano, mga katulad nito guys, oh, Tide powder na tatluhan. Wala kasi dito sa binibilhan kong grocery sa barangay namin. Wala siyang ganito. Yan. Tide powder na tatluhan. Tapos yung mga Downy na tatluhan, wala sila. Kaya sa bayan talaga ako namimili. Kahit 600, 4, 500, pinapadala ko sa anak ko. Kasi may tricycle naman kami. Nakakalibre pa rin ng pamasahe. Sa tatay niya siya sumakay. Tapos tulad nitong Safeguard, may pring isa. Kaya sa bayan ako nabili. Yung mga Joy, dito kasi sa barangay namin guys, yung mga may free, tinatanggal niya. Kasi sa bayan, may pring isa. Malaking bagay na rin guys, yung pring isa. Marami siyang pring nakuha ngayon guys. Yung Safeguard, may pring isa. Tapos ito, may free ding isa. Tapos yung mga shampoo, may free ding isa yun. Kasi buy 11, get 1. Yan.
Meron pa naman akong powder na tatluhan guys. Apat yung natira. Kaya nagpabili na ako kahapon sa anak ko.
May hotdog na, the best.
Hotdog?
Oo, yung PJ.
Meron.
Dalawa nga. Ilan lang ate. Ay, ate.
Ha?
Sa puro.
Ilan?
Dalawa. At isang coffee mate. Grabe, ang tigas.
Oo nga.
Hindi mo nibababa.
Nakalimutan niyo.
Tinatanggal mo to.
Hindi, yan pa yung natirang binili ko kay Shilani.
Ha?
Kasi kahapon bumili ako habang wala pa. 30, ano? 30 at saka ano? Coffee mate.
At saka coffee mate. Dalawa.
Ay, dalawa.
Hmm. May lapis ka na?
Wala nga eh. Dadaan sana ako kahapon.
Ay, huwag mo lang sabihin. Hindi ka naman bumili.
Hindi.
<laughs>
Hindi, bibili nga sana ako. Eh, nagbayad akong kuryente kahapon. Oh, tutusin mo.
Kulang nga.
30.
Kulang nga.
Ah, kulang ng ano.
30.
Oo.
Plus ito.
Kulang ka ng dos lang naman.
30, 20 sukli ko.
Ay, oo nga pala.
Si ate.
<laughs> Antok pa.
So, may 8 pa ako.
12. Oo. Antok pa. Ah. Ba yan? Ang nasa isip ko, 22.
Ah.
Ano yon?
Tita, magkano po yung Kopiko Brown?
Ah, ano, 13. Ikaw pala yan.
Isa po.
Nabili sa akin dito yung tita mo.
Ay, <laughs> ikaw po pala yung tita.
<laughs> Tulog pa si Yasmin.
Ay, opo. Aga nga, maaga pa po eh.
Oo, alas 4 pa lang. Bukas na kami dito.
Ah,
Kasi gawa nitong mga, yan yung mga napila dyan.
oh, opo.
Nabili ng sigarilyo.
Happy lang. Thank you po, tita.
Sige. Ano nga pala guys, yung keratin ko. Ang laki ng tinutubo ko dito kasi, ano, apat ata yun, pero hindi ko alam kung apat. Nasa ano ba yung ano niya. Natanggal ko na kasi yung ganito niya guys, oh, nakalagay.
Natanggal ko na eh. Hindi ko alam kung nasaan ito. Ito pala. Nalaglag. Ah, dalawa lang pala guys. Dalawa lang pala ang pre niya. Dalawa kasi yung pre niya kaya nasabi ko malaki yung ano yung tubo ko. Yung iba kasi, di ba, isa lang ang pre. Itong keratin. Dalawa yung pre. Kaya medyo malaki yung tubo. Sa bayan guys, yung surf may pre. Dito sa may barangay namin, tinatanggal nila yung pre. May tinutubo pa naman ako, pero okay lang. May kahit tinatanggal nila yung pre, may tubo pa rin naman. Hindi naman kami namamasahe ng pagpunta ng bayan, kaya kahit kunting tubo lang, pag dito ako namili sa grocery namin, kahit kunting tubo lang, okay lang. Kasi hindi naman din kami namamasahe. Nakalimutan kasi ng anak ko guys, bumili ng ano, ng surf powder. Nakalista naman dun sa pinadala kong listahan. Nakalimutan niya yung powder. Nalito siguro kasi may surf liquid ako. May surf powder. Nakalimutan niya. Kaya dito ako nakabili sa may barangay namin. Yun nga lang, walang free. Meron pa naman akong free. Bumili na rin ako ng kalahati. Ay, 5 piraso pa to. Yung surf liquid ko naman guys, meron pa akong kalahati pero nagpabili na ako ng isang dosena kasi naranasan ko, madalas ko kasing nararanasan guys na may nabili. Nabili ng 5 tapos 2 na lang yung natira. Kaya kahapon nagpabili na ako ng isang dosena para hindi ako kinukulang pag may nabili. Bumili rin akong Hana guys. Pag sa bayan kasi ako nabili guys, isang dosena na binibili ko sa mga shampoo kasi sayang yung free.
Pantene. Nagpabili ako ng Pantene na shampoo, pink. May free isa. Tapos yung conditioner naman guys, may free ding isa. Ang dami niyang nakuha kahapon may free guys. Kaya dagdag kita na rin guys. Swerte namin kahapon guys, gawa ng maraming free kami nakuha. Tapos may ano din guys, yung Ariel na liquid. May free din, pero dalawang anim na binili namin. Ayan. Kaya ang swerte kahapon guys, marami kami nakuhang free. Kasi madali kasi maubos yung may free guys, yung pag may namili ng mga maramihan, 10K, 15K, talagang kinukuha nila lahat yung ano, kinukuha nila yung may free. Kaya swerte namin at may natitira pang may mga free. Ayan, dalawang haba na binili ko. Kasi tatlong piraso na lang natira. Butit may nakuha pa siyang may free. Ilang araw kasi kami namili guys na wala kami nakuhang free. Alam nyo ba guys, yung mga free, malaking bagay talaga guys. Dagdag kita na rin talaga. Kasi ang mahal ng pamasahe ngayon guys. Pag nakakuha kami ng dalawang free, pang ano na rin guys, pang pamasahe na rin. Kasi yung pamasahe dito sa amin guys, ano, tawag nito, 20 papuntang bayan, pagbalikan 40. Siksikan guys ang aming tindahan ngayon guys. Salamat Lord sa blessing. Alam Guys, ano, araw-araw ako binibigyan ng blessing ni Lord, guys. Kasi dati kasi guys, kung mamili lang ako, ano, 500. Ngayon guys, ano, 1,000 na ng 1,000 ang nabibili ko sa araw-araw. Kaya salamat talaga kay Lord sa blessing niya araw-araw sa tindahan ko. Kanina guys, nag-video ako. Akala ko naka-open na yung mic ko. Hindi pala naka-open yung mic ko. Kaya ang hina tuloy ng salita ako ng salita eh. Wala pala akong mic. Ang hina tuloy ng aking mga sinasabi guys, yung pagsasalita ko. Nabili kasi guys, kaya nalilito ako. Pasensyahan niyo na guys pag yung unang video ko eh mahina ang boses ko. Kasi hindi pala naka-open yung aking mic. Liwanag na guys. Minsan guys, matumal yung benta ko. Ganitong oras eh, nakaka 400 na ako eh. 200 pa lang benta ko. Minsan talaga guys, matumal minsan ano, mabenta. Hindi pare-pareho yung araw. Ayun guys, tapos na ako mag-display guys.
Ayan ang laman ng tindahan ko ngayon guys. So, siksik liglig yung aking laman ng tindahan ko ngayon guys. Maraming salamat sa Lord, sa blessing. Ayan. Ayan. Minsan-minsan lang ako nabili ng mga chichirya guys. Gawa ng hindi naman masyado mabenta dito yung chichirya ko. Tapos ito naman guys, sa ano ko ilalagay ko sa timba. Pinasalalay ko kasi ito guys, gawa ng ano, gawa ng langgam, nilalanggam. Yung mga garapon ko nga pala guys, so kung lahat mayroon. Yan. Ang ganda tingnan guys pag may lahat ng lagayan ay may laman. Hindi katulad ng unang video ko guys, eh, as inawalan talaga guys. Tapos ito naman yung mga pigtas-pigtas ko. Ayan. Ito naman lagayan ko ng sabon guys na pigtas-pigtas.
Eh, pabilang todo tepe.
Ilan na tema?
Okay lang muna.
Isa lang. Ayan, mga sabon-sabon ko guys.
Hindi ako nito kanina kasi.
Ah.
Binayaran ko rin. Magiging pasok na dyan, 4 na araw, 3 magiging rest day.
Sino?
Sila dyan, dyan.
Ah, mahina siguro sila ngayon.
Pero paglakas naman daw, minis daw sila kahapon eh.
Ah, pag malakas naman kasi Ate Emma, eh, ano ka naman.
Kaya nga ako hindi naka-ano.
Luba-luba naman yung...
Kaya nga yung bigay ko sa akin, sinisip talaga.
Oo, kasi
Mahirap na kasi, baka mamaya wala kami pa sa card.
kaya nga.
Oo, oh, nililibre yun.
Yung aking
Kaya kung mag-ubos-ubos biyan.
dito naman guys, sa sunroof ko, wala na pala akong red. Hindi ko nakita, wala na pala akong red na sunroof. Di ko, pang di kulay lang yung natira. Tapos dito naman, mga pigtas-pigtas kong mga shampoo, Joy, sabong mabangong kulay pink. Tapos dito sa baba, ayan, Pride, mga jambong panglaba. May silka din ako guys, so dalawang kulay. Safeguard na puti. Tapos dito naman sa baba, mga pigtas-pigtas ko mga downy, sabong mga powder. Yan. Yan ang lagayan ko guys. Yan. Tapos ito naman mga sabitan ko ng shampoo. Head and Shoulder na lang ang konti guys. Ayan. Ayan ang iba.
Mga powder. Yan. Marami akong stock ngayon guys na powder. Oh. Kasi mayroon pa kasi ako. Bumili na agad ako ng ano para hindi ako mawalan. Tapos dito naman sa ano ko guys, liquid na Ariel. Marami akong stock guys. Oh. Kasi naranasan ko kasi guys na ano, may nabili ng lima tapos tatlo na lang yung natira. Kaya bumili na ako ng marami. Ayan. Ariel na liquid. Ay, Ariel Breeze na liquid. Tapos Breeze na powder. Ayan. Yan naman ang tindahan ko guys. Maliit lang yung tindahan ko guys. Malaki na sa akin yan. Ayan. Kompleto ako ngayon guys. Yan yung tinapay ko. Hindi kompleto ang tindahan ko ngayon guys. Kaya maraming salamat sa Lord sa mga blessing na binigay niya. Ayan guys, hanggang dito na. Dito pala sa dilata ko guys. So, maraming nang wala. Wala na akong ano doon, wow ulam. Baka mamaya uli, namimili uli ang anak ko guys. Ayan. Dala-dalawa lang naman kasi yan guys. Ayan, wow ulam, wala na ako. Tapos yung century ko, ano na lang to, yung maanghang. Wala na yung hindi maanghang. Tapos may malaki naman ako. Isang maanghang, isang hindi. Ayan. Yan lang naman ang wala guys. Yung ano pala, yung wow ulam lang. Tapos dito naman, yung mga ketchup kong mga disabit, isa na lang. Tapos ayun, mga budis-budis ko. Ayan. Tapos yung mantika ko naman guys, oh, marami pa. Ayan. Marami pang mantika. Yung itlog ko, yan na lang natira. Kalahati lang naman ako kung bumili ng guys. Mamaya na lang uli. Ayan guys, hanggang dito na lang itong video ko. Maraming salamat sa panonood.